Hey everyone, welcome back to the channel. Ngayon, mayroon tayong espesyal na pakikitungo sa pagsisid natin sa kamanghamanghang Run two U na palabas kung saan nakilala ng cast ng Running Man Korea ang kanilang mga Pilipinong tagahanga sa S M Mall of Asia Arena sa ika-negatibo anim ng Hulyo. Pagmarka ng kanilang ika-negatibo labing apat na na taon ng pagdudulot ng saya at tawanan, pinahanga ni Yu Jae Seok, Jee Seok Jin, Kim Jong Kook, Ha, Song Ji Hyo, at Yang Si-chan ang mga tao sa kanilang magkakaibang talento. Nagsimula ang mga A G Runners sa isang hindi kapanipaniwala cover ng hit song ng B T S na Spring Day. Nakakita kami ng mga solong presentasyon na tunay na nagpapakita ng kanilang mga individual na kakayahan. Si Ji Hyo ay kumanta ng Bamyanggang, si Seok Jin ang nagmamay-ari ng All of Me, at si Jungkook ay walang kahirap-hirap na naghatid ng One Man. Si Si Chan ay nagdala ng tawa sa kanyang nakakatawang Freddie Mercury imitasyon, habang si Jae Seok ay nagbigay ng isang nakakabagbag damdaming rendisyon ng Redevelopment of Love. Haha, kahit na umakyat sa entablado sa kanyang swagking performance ng Ice Bottle, kasama ang kanyang ginawang Korean boy group na S R C. Ang show's love team, sina Ji Hyo at Jungkook, ay natunaw ang mga puso sa kanilang matamis na duet, na nagpapakita ng hindi maikakaila na chemistry na nag-iwan ng mga fans. Pero hindi tumigil doon ang gabi. Nakiisa rin sa saya ang Running Man Philippines cast kasama sina Glaiza De Castro, Mikael Daez, Kokoy De Santos, Lexi Gonzales, Angel Guardian, Buboy Villar, at Miguel Tan Felix na naghahatid ng mga nakakakilig na performance. Mula sa ang pag-awit ni Villar ng Umuulan sa Maynila, sa makapangyarihang paghahatid ng tala ni De Castro, ibinaba nila ang bahay. Ang mga Korean star ay nakikibahagi din sa mga nakakatuwang laro na nagpapakita ng kanilang talino at kaakit-akit na mga personalidad. Mula sa pag-alala sa mga nakaraang linya hanggang sa isang costume relay game, K-pop song at dance guessing challenge, at isang telepathy game kasama ang mga cosplaying fans, bawat sandali ay puno ng excitement. Habang malapit nang matapos ang gabi, ang cast ng Running Man Korea ay nagsagawa ng maraming pagtatanghal ng grupo na ginagawang mahalagang memory-worthy ang bawat sandali ng fan meet. Nagtapos sila sa mga taos-pusong mensahe na nagpapahayag ng kanilang pasasalamat at pagmamahal sa kanilang mga tagahanga. Salamat, Manila! Palagi nating sinasabi sa sarili natin, sino ba tayo para karapat-dapat ng ganito kalaking pagmamahal? Dahil doon, sisikapin nating maging mas mabuti araw-araw. I just wanna say thank you for all your wonderful love.
We promise you that we will work harder. Sana magkaroon ako ng mas maraming pagkakataon na makabalik sa Pilipinas sa hinaharap. Napakagabing hindi malilimutan. Nasiyahan ka ba sa pagkikita ng fan ng Running Man Korea tulad ng ginawa namin? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa mas kapanapanabik na mga update. See you next oras!